Uh, sa lahat po ng magkakalabaw, mga nag-iidolo po sa akin, sumusubaybay, uh, binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw. Araw po ngayon ng Biyernes, araw po uli ng baraka ng mga hayop dito sa Padre Garcia, Batangas. Ito po yung uh, capital na pamilya ng mga hayop sa buong Pilipinas na hindi nakakaalam. Tuwing Biyernes po ang barakahan. Yan. Saan man po naroon kayo, kayo mag-iingat. Uh, ako po ay narito ngayon sa Kalabawan area. Yung ibig sabihin po, yung puro kalabaw. Yan. Ito po mga kalabaw na ito, matutunghayan ito. Uh, nanggaling po ito sa iba't ibang probinsya at region. Kalimitan po ay sa Bicol region, Quezon Province. Yan, dahil na malalapit. Cavite, ah, Laguna, Cavite, Batangas. Yes, katulad ng Quezon. Yan. Uh, dito sa lugar na rin, ang daming kalabaw. Oh, hindi mo ka. Halos walang, halos hindi lang makadaan eh. Ah, panoorin nyo ng ayos, bibilihan sila. Ayan. Tingnan ninyo. Ayan. Nakakatuwa ho pagkagarna eh. Ang lalaki ng kalabaw. Oh. Ayan. Tingnan ho ninyo. Ah, bibilihan sila. Ah. Tingnan ninyo. Ayan. Nakakatuwa ho rin eh. Mga... Ba't ka kaya sa lugar na rin, kuwan? Di, di nito magsa ang kalabaw. Ito itong kalabaw nito, kalimitan ho ipangkatay na. Ayan, tingnan ninyo. Ayan.
Pausap na.
Ang dami naman ng kalabaw eh. Ang lalaki. <laughs> Hindi basta. Kaya tingnan ninyo. Yan. Um, ang laki na rin.
Ano ba sigarita?
Ang hirap lumusot eh pagkagarna ho. Um, anong hihilig ng mga, mga Pilipino kumain ng kalabaw? Pero ho kayo mag-iingat sa pagkain ng kalabaw. Ano sir, binibenta yan?
Oo, oh, binibita.
Oh, yan. Galing Bicol?
Oo, oh, galing Bicol.
Hmm. Taga ron kayo, taga Bicol?
Hindi, taga rito.
Ayan, yan. Yan ang kalabawan. Yan ang bintahan niyan dito. Sitwasyon. Yan, tingnan ninyo. Di ni di ho nagkupul-kupul ang mga tao eh. <laughs> Sa lugar na rin. Oh. Tapos pagpunta naman niyo din sa kabila, hawan. Oh, kakunti ang kalabaw din ay makikita ninyo. Yan, dati ho dito napakaraming kalabaw. Ay di sa isang lugar na mo ay naipon. Yan. Bihira ho ngayon ang kalabaw pala. Hindi ho katulad ng mga nagdaang Biyernes. Yan, tingnan ninyo. Oh, yan. Mahal daw ho ang kalabaw ngayon. Hindi ko lamang alam kung magkano ang presyo sa patama. At yan naman ho ay minsan hindi rin ho sinasabi ng mga negosyante. Siyempre, negosyo yan. Iba na ho ang nag-iingat. Yan. Mga kuya, binibinta? Ay, ako, binibinta raw yun. Yun, tingnan ninyo ito. Yan, are ho, bilihan pa rin ho ito. Ayan. Makikita ho ninyo, oh. Yan. Ang dami, ang da.
Hindi na sa lugar natin, medyo marami pa rin ng kalabaw. Oh. Makikita ho ninyo. Oh. Sikapin ho natin yan. Ah, ito yung mga nabili na ho ito. Yan, nabili na. Yan. Kadami ho. Kadami din eh. Um, doon sa kabilang area, kakuntay. Oh, ah, makita ninyo naman. Hindi basta. Oh. Ito yung mga nabili na ho katayin din ito. Ayan. Ayan ninyo. Oh. Bibilang sila. Haba, haba din eh. Ah, tingnan ninyo. Oh. Yan, yung lugar ho nga yung mga hayupin. Makikita ninyo, kadami eh. Ah. Ah, ito, kaganda na rin oh. Kalalaki. Yan, tapos yun. Ama. Ito ho yung mga lugar na ito, mga bupalo na ito. Yan, may mga halong kalabaw. Mga hayupin yan, kagaganda. Ayan. Pag gusto niyo bumili ng mga hayupin, katayin, dito kayo pupunta. Makikita. O gusto rin niyo magbenta, dito rin kayo pumunta. Ayan. Kalimitan naman ho dito, ay hawak ito ng mga, mga negosyante, yan, tulad niyo. Ah, mga bupalo kayo. Hindi basta, oh. Ah, tingnan niyo. Aba, oh. Yun. Ang hayupin ho madami, kakunti yung kalabaw, ang pangkatay na kalabaw at bupalo. Ah, ibig sabihin ng hayupin, yung maliliit pa, yung mga pambukid. Ah, tingnan ninyo, oh. Ah, parado ito ng mga bupalo. Yun. Matuwa ho ay. Tingnan. Ah. Ikutin ho natin yan. Makita naman ninyo. Ah. Aray, kalabaw ho aray. Ah, pataba.
Jake, alam pa nila rin na kay Kevin Isay.
Um.
Kasi malaki ni Kevin.
Ah. Kalabaw din. Ah, tingnan ninyo. Ayan. Pakadamay.
This this size.
Oh. Ah, hindi raw ito. Hindi na malaman kung nabili na o pag pambenta pa. Ayan. Okay na yun. Kasi nagtatarato na sila. Oh. Mistisong kalabaw. Oh, may hawak siyang kalabaw. Oh. Pare, tatarato na din sila. Ayun na, usap-usap yan. Hindi naman ho natin alam ang kanilang pinag-uusapan. Pero sigurado ako, presyo pinag-uusapan ng mga yan nila. Oh, ang dami. Ikot tayo dito, ikot. Sa nakita niyo magkakalabaw. Ayan. Oh. Ah, ito, kalabaw yan. Pupulong-pulong ulit sila. Pinag-uusapan nila yung presyo. Ayan.
Ganyan ho yan. Basta araw ho ng biyernes sa sitaw, maraming hayop, maraming kalabaw. Maliban na lamang ho, talagang malakas ang bagyo. Ah, pag malakas ho ang bagyo, abay, siyempre wala naman talaga ho. Yeah. Kahit saan pumunta ka din eh, may kalabaw. <laughs> Kaya, tingnan ninyo. Um, katulad na rin, yan, mga kalabaw na rin, mga bininay, kakarga na ho yan sa truck. Nakita niyo ang truck, oh. Oh, yun, yun, babera na sila. May pera na sila. Ayan.
Yan.
Ay, mamaya.
Bibili tayo isa. Isang daga.
Yan, sa, yan, si, yan, si kaibigan yan. Yan.
K C Media.
Yung si media daw ito, oh. Yan kaya naka-live.
Dose ang tawad, qualify bigay.
Ah. <laughs>
Nakuha na ng dose, ayaw pa. Papayat naman.
Ah, palakihin yan, palakihin.
Palakihin na.
Palakihin na.
Gusto fifteen, tawad di dose.
Oo. Parang kaunti ng kalabaw ng malalaki, no? Na, mahal ngayon, no? Kapag ganyan, no?
Wala na lang, taga Pangasinan.
Ah, Pangasinan. Yan. Mga dito pala ho bum dito pa rin pala bumibili ang mga taga Pangasinan ng kalabaw. Oo. Oo. Tapos ang mga taga Batangas naman, oh, namimili ho doon ng mga bakang palakihin. Oh, yan ho, yan ho ngayon ang sitwasyon ng kalabawan. Makikita, nakita na ho ninyo. Yan. Pilihan sila.
Bigyan mo na ako limandaan.
Aray, katulad na rin, malalaki. Iyo, tingnan ninyo. Oh. Oh, makikita ho ninyo. Ang lalaki ng kalabaw na aray. Yan. Ah, ang lalaki ng kalabaw na aray. Laki. Sa inyo, sa inyo pare? Oh, laki ano. Ano, pinagbibili o nabili na? Ah, bibili pa lang. Ayan. Galing Bicol ano? Oh, sige, God bless po.